Hindi lang isa o dalawa o tatlo, kundi siyam pala na kumpanya ng mga Diskayang nakasungkit umano ng bilyones na kontrata para sa flood control projects.
Diretsahang sinabi ni Mayor Vico na ang mga kumpanyang Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation at Saint Timothy Construction Corporation ay kabilang sa top fifteen contractors ng flood control projects sa bansa. Pagmamay-ari umano yan ng naging katunggali niya sa eleksyon na si Sara Discaya.
Sinong uh, kumpanya ito?
Saint Timothy.
Oh, Saint Timothy ito. Saint Timothy ang kontratista dito.
Sa gitna ng baha at bagyo, isang tanong ang lumulutang. Bakit kahit bilyon-bilyong piso ang ginastos sa flood control, baha pa rin ang Metro Manila? The answer lies in a web of power, money, and political connections. This is the story of Sara and Curlee Discaya, a couple who rose from rags to riches, allegedly riding the wave of corruption under former President Rodrigo Duterte. Pero paano sila umangat? At bakit ngayon ay nasa hot seat sila dahil sa substandard na proyekto? Let's uncover the truth.
The D P W H will immediately submit to me a list of all flood control projects from every region that were started or completed in the last three years. Second, the Regional Project Monitoring Committee shall examine that list of projects and give a report on those that have been failures, those that were not finished, and those that are alleged to be ghost projects. And third, we will publish this list.
Noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, ang utang ng Pilipinas ay dumoble, higit pa sa lahat ng naunang presidente combined. Pero habang tumataas ang utang, may mga pamilya at negosyante na biglang yumaman. Isa na rito ang mag-asawang Sara at Curlee Discaya. Tinaguriang favorite contractors ng Duterte administration, ang kanilang mga kumpanya ay kumubra ng bilyon-bilyong piso sa flood control projects. Pero ngayon, inihayag ni Pangulong Bongbong Marcos na marami sa mga proyektong ito ay substandard, mga dike at drainage na hindi kayang pigilan ng baha.
Isa sa publiko natin ang listahang ito. Kaya, kaya ang publiko na saksi sa mga proyektong ito ay malayang suriin ang listahan at magbahagi ng kanilang nalalaman para makatulong sa ating investigasyon. At the same time, there will be an audit and performance